Ang tunay na laban sa buhay ay hindi kung sino yung nauna, kundi kung sino yung taong hindi sumusuko. Nung bata pa tayo, ang dali nating sabihin na, "Tsaka ko na lang gagawin yan, bata pa naman ako. Marami pa akong oras." Pero mali pala yun. Habang tayo papetiks-petiks lang, may mga tao na sinusubukan ng kunin yung pangarap nila. Ang hindi natin napapansin, mabilis lang talaga yung oras talaga sa mundo ngayon. Habang nagpapapetiks-petiks tayo, may iba na nagsisimula na para ihanda yung future nila. So yung adulting, ganun din yun. Hindi lang yan tungkol sa trabaho, paghanap ng trabaho, pagbabayad ng bills, or sa mga responsibility mo bilang anak. Hindi yan tungkol doon. Ito yung stage na kung saan unti-unti natin nare-realize at naiintindihan na hindi lahat ng bagay sa mundo permanente. Pangalawa, hindi lahat ng mga kasama natin ngayon ay makakasama natin hanggang dulo. At pangatlo, hindi lahat ng oportunidad ay nandyan lagi para sa atin. So kaya dapat tayong matutong pumili. Maghihintay ka lang ba bago ka kumilos o sisimulan mo nang mag-ipon ngayon ng wisdom na pwede maging tulay mo sa pagbibuild mo ng future mo sa buhay? So walang sukatan ng edad. May mga bata din na marunong na magplano habang bata pa lang. May mga matanda din naman na matanda na pero hanggang ngayon takot pa rin magsimula. So tandaan natin, laging may chance to restart, laging may chance to level up, and laging may chance na mangarap ng mas mataas. Oo, may mga sakit, may mga iyak, may mga taong mawawala sa buhay natin, pero lahat ng yan proseso lang para mas maging matibay tayo sa next path na tatahakin natin. Sa dulo, hindi lang kung anong naipon nating pera yung magiging sukatan. Hindi pera ang sukatan, hindi yung mga napundar ang sukatan. Ang totoong sukatan, anong klaseng tao ka habang kinukuha mo tong mga pangarap na to.